So, yan, good morning mga kabuhaghag. At tayo pupunta muna sa tabing dagat. Ayan, at tayo sa ilog. Sa ilog pala kami pupunta at kami mangangahoy. Yung jowa na sako tsaka lagari. At kukunti na kasi yung aming kahoy. Wala na kami igagatong. Baka naman na makuha mo may may-ari na. Parang kailangan. Ayan, at nakikita na natin. So, ayun, ang linis na ngayon natin tabing dagat. Ang dami na kasi naglilinis sa kanya-kanilang tapat at ating mga beach cleaner. Yan, papunta tayo ilog. May dadaanan tayo naglilinis. Si Nati Miriam. Daming kabibi, oh. Shout out mga kapikit.
Ayan, naglilinis sila.
Wala na may iba ng basura, kapsula lang eh.
Ba?
Kapsula lang ito na ba?
Napakalinis ng ating tabing dagat, napakagandang tingnan, oh, di ba? Ang dami naglilinis. Kung noon nakaraan, makikita nyo talaga ang tabing dagat. Napakadaming basura, daming kung ano-ano. Tingnan nyo naman ngayon kung gaano kalinis. Oh, wala na kayong makikitang ano, kundi mga kahoy na lang. Kaya mangangahoy tayo. Kasi yung mga kahoy, mapapakinabangan. Punta tayong ilog. Madami daw doon kahoy sa ilog. Shout. Kasipag naman ang ate ko. O, diba? Tinan mo, itong malaking kahoy. Mga ilang araw lang yan, wala na yan. Sisibakin na yan. Ang dami na nilang mga kahoy dito, mga umpok-umpok na, may mga may-ari na yan. Doon tayo sa ilog. Kahapon daw may lumaot. Sa kagustuhan makapaghanap buhay. Ayun, na lalo lang nawasak yung bangka nila, dalawa. Dalawa silang nawasak ang bangka kasi medyo may alon pa, hindi pa kaya, oh. Malakas pa yan sa laot, ano. Malakas pa sa laot. Ay, napisa pa kahapon sa laot yung alon. Nasira yung bangka nila. Buti na lang, nasira lang yung bangka. Hindi sila, bangka lang yung nadisgrasya, hindi sila ang nadisgrasya. Init. Oh, daming kahoy. Ang cute naman nito. Tambayan, magiging tambayan na to. Ayan, nandito na tayo sa ilog. Ang dagat at ilog nga pala dito ay magkadugtong lang. Ayan, so ayan, nandito na tayo. Dito tayo mangangahoy at ang daming kahoy dito. Ayan.
Parang kanina mo pa yan nilalagari.
Puro lang lagari.
Ha? Apurol? Apuputol na yan, kaya mo na yan. Wala kasi tayong panggatong. Tayo magsisibak pa. Bale, puputulin lang yan ng mga kapira. Ano, hanggang saan ang putol niyan, asawa? Mga dalawang dangkal. Yan.
Wala siya.
Bago sisibakin naman. Oh, naputol na. Yan.
Ito lang ang kukunin natin.
Ay, lang ko na. Kumuha pa ng upuan at naiipit ng kanyang tiyan. Pero pala, para sa'yo nakapula. Ang laki pa ng ano mo, na pinayat mo.
Ha?
Ang laki ng pinayat mo.
Oo.
<laughs> Joke lang. Painit muna tayo, guys. Saan? So yun mga kabuhagagat, ang dami nangangawil dito.
Sama yung
Ayan o, ang dami nangangawil sa ilog. Nakauwi pa si kuya.
Kasama mo pa yan, oh. Ha? Pako ka, may pako, oh.
Yamon.
Ha?
Yamon na.
Ha?
Yamon na.
Ito na, masakit yun.
Ha?
Huwag mo videoan.
Ha?
Huwag mo videoan.
Tingnan natin kung madami na huli yung mga nangangawil dito. Dami ka na huli, kuya?
Trabaho na pala Kuya Ramel.
Wala pa pala.
Makakuha ka dyan, ha?
Ayan, ang dami, dami nangangawil.
Ay, hindi ako pa kinuha. Ha? Hindi mo pa ako kinuha.
Maya-maya pa, 2 buwan na kami walang...
Dalawang buwan na kami
Ay, ito, mga bata ngayon ang kasama ko.
Sino? Saan niya?
Yung isa.
Ha?
Dito. Masaya.
Saan yung di masaya? Ano ginagawa naman?
Parang naglalaro.
At ayun, nakakakuha pa ng kakwentuhan ang aming kumpare.
Sinabi sa akin na parang wala kang trabaho.
Hindi naman, ito pa rin.
Si Kuya Ramil naman ay aalis. Ha? Aalis doon.
So, ayun mga kabuhaghag, tayo pauwi na at nakapangahoy na ang aking asawa. Bale, madami-dami na yung kanyang sisibakin. Yan. Isang sako na. Oh. Ah! Ah! <laughs> Nalaglag. Baka mabali ang ano. Lagari. <laughs> Baho. Baho ba ang kahoy? Nahuhubuan na, namamayat ka na nga talaga.
Ang ganda ng tambayang to. Yung naging kahoy, oh. Dapat, Wow, itong sipain mo. Malaki-laki din to, oh. Pero baka ito'y gato na. Oh. Daming kahoy. Ang linis na ng tabing dagat. Laki pa ng alon, oh. Ayaw pa humina ng alon para makalaot na. Dun pa yung atin. Kaya ba? Usong na tayo. Malapit na tayo. Oh. Sarap umapak sa tabi ng dagat. Wala na talagang basura. Ang bilis talaga maglinis. At yung mga bangka ay hindi pa naibababa. Diyan mo na lang kaya ilagay sa mga tiyo. Ayan, at malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Hello! Shout out. Ha? Ha? So, ayun mga kabuhaghag, may pang-ulam na tayo. At nakapagdala si Wow. Hindi na siya nakapag-video. Ayan. Pang-ulam na tayo panghapunan. Bale, papaksiw natin to tsaka ipiprito.
Ito nga palang tawag dito ng isdang to ay aligasid. Banak sa iba, banak. Alisin natin ang buntot. Palikpik. Ayan. Papaksiw natin, tsaka prito. Lilinis natin maigi. Alisin natin ang hasang tsaka bituka.
<laughs> Yan po si Kabuhaghag.
Bakit Ninang Eileen?
Putang ina kayo! Ama, Kuya Jeff! Picture ako.
Hindi na makaalis.
Ayan! Ayan, Kuya Jeff!
Namula ako din.
Tropa!
Ito tayo, Lutong Cabalen.
Ah,
Two, three, go! Lutong Cabalen! Lutong Cabalen! Lutong Cabalen! Lutong Cabalen! Hey! Pinagpawis na ako. Sabi ko dyan, nakakita daw kayo ng group.
Mga kabuhaghag, at nagkagulo na nga po doon. Ayan, thank you, Tropang Lutong Cabalen. Na kamayan kita at nayakap.
Ba dito ba't may tin? May patay?
Nasaan na? Nay! So yun mga kabuhaghag, at talaga po kami lahat ay nagkagulo dito sa bahay ni Kapayaso. Ayan, tsaka nila Mika, gawa ni Tropang Lutong Cabalen at sinugod nga namin doon. Nagkagulo-gulo at halos lahat ay kinilig. Hindi lang kinilig. Talagang excited lahat nakita si Tropang Lutong Cabalen. Ayan, thank you sa pagbisita nyo dito sa Bucana.